On the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul.
This is Ester Balasabas, your Mother Earth.
Ayo.
Oh, unsa man? Unsa imo day? Unsa man inyo day?
Ice ang ah.
Ice?
Ah.
Pila ka buok?
Usa.
Usa. Okay. Dali lang ha. Wait lang kay kuha sa kuha. Ay, day. Asa day inyo hadapit day? Sa likod. Kinsa imong ngalan?
Eileen.
Eileen? Sa apelyido?
Kabanti.
Kabanti. Ah, member mo, Mormons mo. Ha, kamo di ay giingon sa mga sisters. Hi. Huy, Inday. Wala man kay tsinelas. Asa man day imong tsinelas? Asa imong tsinelas, day? Ay, naguba na. Unya, wala kay tsinelas na di ay. Na naglakaw-lakaw kasi diri balik-balik, wala kay tsinelas. Unya, oh, dili sakit nga. Gasige man kag lakaw-lakaw balik-balik diri walay tsinelas, dili sakit imong tiil? Ay sakit, kaluoy man pud nimo oy. Day, dako lagi kag sinina day. Ay dili na imong sinina? Asa man day imong sinina?
Gagmay na.
Ay, kana kang kinsa day ning sinina imong gisulob? Ay, hala kanindot nimo day, pero di tan-aw sa kamera. Pilay edad anang gamay day? Ah.
Two.
Two? Dayon siya?
Six.
Six. Na ikaw?
Ten.
Ang napakay magulang. Pila ka buok imong magulang?
Tulo.
Tulo. Asa sila ron?
Na ang usa nasa balay, ang usa nasa bukid, ang usa kay nasa Cebu.
Ah, okay. Gaunsa man sa Cebu?
Ah, gidala man siya sa sa unang bana ni Mama.
Ah, may una din ba na imong mama? Unya day kanang unsa may trabaho sa imong papa?
Ron, manindag isda.
Oh.
Asa imong papa ron, day?
Nasa balay.
Wala day siya nanindag isda.
Wala.
Ibutang imong manghod kay dako naman na. Kapoy man nagsiging kugos. Pabutang ra na siya? Dili. Oy, unya, sige na lang mo anang kugos na. Unsa may trabaho sa imong mama?
Naninda po isda.
Ah, silang duha nanindag isda. Ah, okay. Maayo. Unya, kanang kinsa may pangalan nimo, day? Dako ay mong tingog, day. Ato bang diri sa kamera kay gwapa baya ka? Kinsa imong ngalan, day?
Virgin.
Margie. Ah, okay. Gwapa baya ka. Margie Cabante. Hala ka church ko pala sila, guys. L D S, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Wow. Day, ganahan kay ko sa imuha, day ba? Unya, kanang, naa niya ko ihatag pinaskuhan sa imo, day ha. Unya, pila may size sa imong tiil, day? Pilay size sa imong tiil?
Mako kabalo.
Ah, wala ka kabalo. <laughs> Unsa man pod, oy? Namahaw na mo, day? Ah, sige. Anya, unsaon man day ninyo ang ice?
Kani ibutang sa tubig.
Karon, day, anang adto ko ron sa merkado, kuyog mi ni Margie. Ha, Margie ha? Ikaw, kang kinsa man pud ng tsinilas, anong dako man pud na kay imong tsinilas?
Tama ko
Aw, kamama nimo. Nya ikaw, wala kay tsinilas. Wala kay tsinilas?
Mama.
Ah, pila man day sukod sa imong tiil?
thirty-eight.
thirty-eight imong tiil. Ipasukod na ko ang akong tsinelas sa imo ha, kung insakto nimo ha, kay palitan ti kag tsinelas ha. Isukod ko no na day kung sakto ba nimo akong tsinelas. Ah, gamay iyang tiil. Gamay sa ako ang tsinelas. Palitan ta mo rog tsinelas ha. Kuan kanang nya magsimba mo kada adlaw ah, kada Domingo. Ah, maayo. Imong papa magsimba pod.
Dili kay maninda man siya isda.
Mama pod nimo.
Dili si kami lang mama.
Ah, si mama nimo dili mo mo tinda basta Domingo. Musimba mo tanan. Ah, maayo. Very good kaayo. Ingnan tikaday na mag-anhi ka atong Pasko, wala man ka nag-anhi, nakalimot na lang ko nimo noon. Sa New Year anhi mo ha. Tagaan ta mo spaghetti ha. Oh, naara ang ice oh. Asa ma Sige na, mokuyog daw kuno ko sa inyo ha. Asa inyong balay, wala man ko kadumdum. Ah. Sige, kuyog ko ha sa inyo ha. Sige, sige na.
Di man siya kadaog. Tala, kuyog ko ninyo. Kuyog ko sa inyo balay ha. Tala. Ari sila moagi guys. Ayan. Pero kung mag-ulan, magkusog ang ulan, grabe baha dito guys. Hanggang ano, hanggang pusod ang tubig dito pag nagbaha. Ayan. Ayan guys, oh. Yan, ang daming bato-bato. Nakakaawa. Masakit talaga to sa paa. Ayan, oh. Yan, walang tsinelas. Tapos yung uh, kapatid niyang malaki, wala ding tsinelas. Kang mama niya ang ginagamit niya. Ayan, oh, ang daming bato. Kaya masakit talaga ito, guys. Pag nagpapaa ka lagi, yun, maraming bulati sa tiyan mo. Ganun. Ayan, maraming bato-bato. Kaya masakit talaga to sa paa. Tapos ang layo pa yung ano nila, bahay nila. Ayan, madulas ito. Pag basa, pag ulan, super dulas dito. Nakapasak sikit pa itong ano, mga bato-bato. Kawawa naman yung bata, diba? Masakit talaga sa damdamin, diba guys? Kasi kung anak natin ang magkaganito, diba? Nakakaawa naman. Nasasaktan talaga ako guys. Masakit talaga sa damdamin kasi naranasan ko rin yung ganyan. Hindi yan sa kanila. Ayan, yung mga pinutulan ng mga mais. Pag na sagi yung paa mo, napakasakit yan. Ayan, malapit na sa dulo. Ito na yata yung bahay nila. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Sakit sa karamdaman pag ang mga anak mo yung nagkaganito. Kaya nasasaktan ako guys. Ito yung bahay nila. Ayan. Ayan, bago silang lipat dito. Kasi squatters area dito ba. Tapos, nag ano ng, um, naghingi sila ng favor na makatayo ng bahay dito. Ayan, yung likod nila. Ayan yung kamaisan. Oh, ang ganda, di ba guys? Ayun, ang ganda dito, mahangin. Ayan. Sis, ang ganda dito, sis. Mahangin, sis.
Oo. Mahangin diri, sis.
Di ba?
Ayan, ang ganda ng likod.
Para mobali ang hangin. Ato jud kaayo ba?
Wala pa di ay mo C R sis, no? Mao pa ni sis, wala pa na human.
Oo, mao pa ginitong sister og gahapon ba nigi iyang gining hinayan niya no.
Ah, siya lang nagobra pod.
Oh, sa lagi obra sister eh.
Ah, siya lang gumawa. Ah, okay.
Wala man tay budget ani kasuhol sa panday.
Gani, bitaw pod. At least na lang makaano, makabarog na ba?
Hmm.
Nung hilak man kaday. Ha?
Sige sis ah, video lang sister.
Mo nilang balay. Na naa, pero okay na kay ilang balay. Kay naa sila taas-taas. At least diri sa silong magamit pod.
Ano man oo?
Na.
Ano man gunugod ay. Mm, mm, mm.
Little kitchen na paglutuan lang. Tapos dito yung sa mga gamit nila. Okay naman. Tapos mahangin. Mahangin ang likod nila at harapan, pero hindi sa kanila tong mais. Ay sis, kanang kanang kani ba? Kani inyong bungbong, kani inyong atop, kanang bago ni?
Oh, sister niya, kuha ba yung lagi mahuman.
Kani siya pinalit yun ninyo kani.
Oh, pinalit ako na sister ma ko ano na daan lang si sister sa siguan sa
Kaning sister, kaning yero mo.
sis.
Butas-butas na.
Oh, sister.
Saan to galing ba? Binili mo to bago?
Ah, kani sister, dili ni sister. Natay ko sa kuang igsuon.
Ah, okay.
Oh.
Binigay ng kapatid mo. Okay.
Natag na sister kay
Pati itong yero ng ano, yero ng kubeta mo.
Mm.
Ah, binigay kasama na yon, no?
Bigay na niya sister kay para lang gyud nga makuan ba.
Ayun, binigay yung diningding niya sa ano, sa C R niya, binigay ng kapatid niya para lang talaga may C R sila. Ayan, tagpi-tagpi yung kanilang dingding, guys. Dahil nasa squatters area tayo at saka yung yero nila butas-butas. Basta mas safe lang talaga yung taas nila.
Wala pa gid mo man di sister. Kay kaning wa gid budget pa.
Oo. Lagi yon, kortina na lang ang pinag-ano nila kasi wala pang budget. Ayan.
Day, o kari day.
Mukaon na ka, day. Unsa man imong sudan, day?
O kari. O kari day ba?
Mukaon. Gutom na ang bata, kaya iyak ng iyak, pero walang ulam dahil hinintay pa nila ang papa nila kung kailan darating saka makakaulam.
Gamo. Ihatag di hatag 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 di hatag. Pagkaon sister.
<laughs>
Maoy jud kay.
Adto sa ko sis ha.
Kanang tagaan unya tikag mga seeds didto ba para maka para mapa, maitanim mo yung mga seeds ba. Ala.
Ah.
Nasasaktan ako guys sa kanilang sitwasyon. Kaya bigyan ko sila ng seeds para itanim nila para magkaroon sila ng gulay. Yung sari-saring seeds para magkaroon sila ng gulay at magamit na nila, makakaulam na sila. Kung ito'y nabubuhay na at tumutubo at nagkakaroon ng mga bunga, yon, kaulam na sila. At makabenta pa sila, makabili sila ng bigas at sa mga pangangailangan nila. Kung nagustuhan nyo ang video guys, ayan, like na. At mayroong share, diretso share na para makikita sa lahat ng mga friends nyo kung anong mga nakikita at nalalaman nyo. Siyempre, huwag kalimutan yung subscribe dyan. May bell sa gilid. Ayan, pindutin na. At hit na yung all sa itaas para ma-notify kayo sa lahat ng mga bagong videos na upload ko. Kaya guys, thank you for watching. See you next vlog. Bye!
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.